At mapagpala na araw ng Miyerkules. So, kabilugan na uli ng buwan mamaya. Karakay tayo magbibilad na uli. So, natapos nating dasalan lahat yan. Yung mga nariyang gamit ay ito, ibinalik po ito nung may-ari. So, ibinalik niya dito. Gusto na nga daw niyang pakawalan ito. Ito yung si Jesus ba ito o si Sator? Ang Diyos Ama. Si Maria at saka si Jesus yata ito o si Sator? Si Jesus ano? Okay, yan daw po ang isa sa pinapakawalan. Ewan ko kung bakit pinapakawalan niyang huli daw yan sa bukal, kati sa bukal baga. At ito naman yung berhing bukas palad ba ito, nananalangin na berhen na ito daw ay napakatagal ng panahon. Ito yung tinapakan niya yung mga ahas. Yan o, apak niyang ahas. Yan, naninindig balahibo ko dyan sa gamit na ito. Mahusay ito. Ayan. Kakaiba ang likod niya, no? So, ito napakagandang mga medalya. Yan namang salita niyan ay kukunin natin sa kanya kung ano ba ang salita niyang mga yan. Ang gamit pang kwan orasyon, ano? So, marami nagtatanong sa akin pero tanong nga lang sa Tres Pico Roma. Pero talagang maganda ang Tres Pico Roma. Sasabihin ko. Teka lang, kukunin natin. Kunin ko lang ho. At, sige. Teka. Dito muna yan. Tayo nyo lang ho. Marami nagtatanong ng Tres Pico Roma. Ito yung pinaka-solid dyan. Pero ito naman yung pinaka-original na gawa. Yan, ang mga Tres Pico Roma, mahuhusay yan. Talagang yan ay maraming subok na dyan. Pero lahat talaga ay umiiral. Tres Pico Roma na GCGC. Yan. Wala ang live natin, ano.
Dito sa kubo medyo malakas. Yan. Salamat naman. Prespico Roma na AA din na tatlong persona. At ito yung itim na naiibang kulay sa kanila. Ito daw ay talagang nasubukan ito. Dahil dito, yan o, dito pala. Ayan. Bingkong na siya pero hindi siya nilagpasan ng bala. Maaaring ito'y tutukan pa na kinuhan. Magandang hapon. Bro, maulan dito sa amin. Opo, dito rin eh. Tingnan nyo. Talagang maulan pa rin hanggang ngayon. Yan o, tulo-tulo pa yung kanya. Yan. Maghapong ulan. Oho. Talagang ganyan. Dating sa atin yung ganyang mga panahon. Ay, kumusta ho, Sir Noel Thomas? Ingat kayo dyan palagi. At shout out sa inyong buong pamilya. Mapagpala ang buhay ninyo at ika nga ay palagi lang tayo manalangin sa Panginoon. Unang-una yan. Ika nga ay tayo ay unang-unang pananalig o paghiling sa Panginoon. Yan po ang mauuna bago tayo bumigkas ng mga salita. So narito yung kabuti eh. Sabi nung kwan, nagdala rin eh, no? Na pinadala sa kwan. Ito yun, no? Shopee yan. Sa Shopee, sorry. Sa ano po, sa taga South. Ayan po. Yan. So ipinadala niya po yan sa GNT. So ito ay kung makikita nyo, parang yung kabuting nakakuan sa mga tawag dito sa sanga, yung sangang parang tenga. Parang tengang kabuti, pero iba siya eh. Ito yung pinakakuan niya eh, pinaka ito. Pero bato na. Hindi po ito sasabihin fossilized, bato ito eh. Bato siya. Pero dito may lagpasan din siyang pinadala. At ito nga yung mga pinalilimusan nilang kwan. Panggayuma daw ito. Ang gawa daw nila ay kwan. Ito daw ay ilahok daw sa pabango.
Kaya yun naman, magaganda nga naman ang asawa nila. Ay ito, ang gawa nila. Nilalagay sa pabango daw yan. Ang kailangan daw na pabango dapat ay yung parang amoy chocolate. Yun. Yun daw ang inyong paglalagyan ng ganitong panggayuma. Hindi naman sa tinuturuan ko ay yun ang sabi nila, ano. Yun daw ay epektibo kapag ang pabango ay amoy chocolate tapos lalagyan niya pa niyan. Mahalina daw yan at talagang kayo hahabulin ng babae o ng mga kaibigan ninyo. Kumbaga napapalubag niyo yung kalooban niyo sa amoy, sa maaamoy sa inyo. Yan po. Yan daw po yung napakahirap daw hanapin ng mga sangkap nito. Talagang sa isang buwan ay hirap talaga sila makakita nito ng ganitong panggayuma. Okay. So, pakita ko sa inyo itong pinagkuhanan. Sabihin nyo, isipin nyo, Shopee nga eh. <laughs> Okay. So, pakita natin. Okay, ha? Yan. Ito ay galing sa, nasaan ba yung barangay nito? Roxas pa. Mapakita nyo. Mindoro Roxas. Layo pa. Basumbayan. Santa Teresa, Mansalay, Oriental, Mindoro. Layo. Okay. Malayo ang pinanggalingan, ano? So, hindi po Shopee yan. Baka isipin nyo Shopee. Wala pong kako ng ganito. Ayan o. Mga lehitimo na hiyas ng ammonite. Lupit niyang ammonite na yan. Yan po likod niya ha. Hiyas ng ammonite. Yan daw po ay nakakapagpabalik, lalo yung pinakabuo niyan. Yung buo ng ammonite. Meron ditong, yun nakakapabalik ng mga ikangay na bigong o nalugi, nawala ng pag-asa, kumbaga eh, makakabangon kayo pag meron kayong ammonite. Kaya niyang ibalik ang lahat. Ito naman, lagpasan to, pero bato yan. Yan, bato. Bato itong lagpasan na ito. Pero isipin nyo, bakit may ganitong bato na lagpasan, ano? Napakagaling ng kalikasan. Oh, lagpasan.
Kumusta Chong Manalo? Leo Manalo, Leonelo Manalo. Mapagpalang hapon. Opo, mapagpala talaga ang hapon nating ito at maraming salamat dahil kayo naririyan. Ayan, ilawan na natin at na makita nyo.
Bagay, mamaya tatawagan ko muna. Ayos yan.
Yan ang kabibi. Oh. Ito yung kabibi na talagang solido. Ayan. Ito'y batong-bato, hindi po ito fossilized din, hindi fossilized yan. Bato talaga yan.
O, ano mo yun? Taga saan ka ho kayo?
Yan. Ang sa kabuti.
Mas malayo ho yan.
Ayan. Yan ang lehitimong kabuti.
Malayo ho yan ninyo. Pasilang pala kayo. Sabi niyo, layo ng Mindoro.
Yan.
Mas malayo.
Yan ang lehitimong kabuti talaga. Tingnan nyo yung pinagkuhanan niya. Talagang may lupa-lupa pa yan.
Ah.
Kakaiba. Kakaiba ang mga gamit talaga sa dulo.
Oo.
Kadulo-duluhan ng Mindoro yan eh.
Kayo. Katulad ko, paano nyo din maaapil yun?
At ganoon na rin dito sa mga gamit na tatlong persona.
Yan pala
Yan.
Ano ng prutas mo doon sa mo? Paano mo sa amin?
Wala. Ito naman mutya sa kwan ito. Para siyang tapol eh.
Tawagan ko yung talo.
Kaiba ang pagkatapol nito, talagang solido.
Kain mo nang isinukuhin mo yan.
Ayan po.
O kaya magbasa ka ng
Ito po yung sa kawayan na crystallize. Yung liso ng kawayan o sinasabing hiyas. Ito ang likod niya. Para makita nyo rin.
Ay, kailan daw
Yan, yung kung magtatapyas kayo ng kawayan, itong ito na yun eh. Ang kawayan, alam nyo po kung ano yung kagalingan sa kanya. Magaling siya sa pagpupundar, kumbaga. Matibay sa relasyon at hinding-hindi kayo maibagsak ng mga taong gustong maibagsak kayo.
tagal pa rin.
Dahil alam nyo yung kawayan ay lehitimong napakagaling pagdating sa mga hangin o hindi siya nabubual.
Ay, wala.
Mabual man siya, mabubuhay uli siya eh. Mabangon uli siya. At alam nyo po yung nagagawa ng kawayan, nakakagawa ng kubo o katulad po niyan.
Ay, pwede naman
Kawayan yan, ayan. Pero napakaraming abilidad na pwedeng magawa para sa kanya. Alam niyo po yung labong? Yan, nakakain po yan. Kaya napakagaling pagdating sa kabuhayan ng mutya ng kawayan. Kaya sabi ko nga, napakaganda nito. Teka, kaya pala naman tayo hirap sa pag ano eh, gawa nito eh. Sorry.
Ayan. Ito, mahirap pag meron nito. Yan, inalis po natin at nang malinaw-linaw nyo nakikita eh. Tayo eh, pag nasa live, sabi nung iba malabo eh.
Ganun isang pinalaki.
Wow, kabibi ba yan? Opo, kabibi na kulay dilaw. Kakaiba, pero bato yan. Ito po, sasabihin ko sa inyo, hindi siya fossilized. Uulitin ko lang, hindi siya fossilized, siya ay batong-bato na.
Matutunaw kaya, ay sigurado yung pagay.
Ayan. So ito, batong lagpasan.
Nagdito.
Yan ang matibay talaga sa lahat. Kahit sa bala, magaling yan. Akala mo tinama ka, pero hindi. Yan. Sa mga pagsubok, mainam din yan. Magaling talaga sa pangnegosyo po yan. Opo, sa kabute. Alam niyo ba ito sa kabute? Ang pang-akit nito ay talagang maglalaway dito ang mga sa inyong tao. Pag kayo may hawak nito, talaga maglalaway. Tatakam-takam kahit mayayaman talaga eh. Ayan, oh, kung makikita nyo siya oh. Ang sarap alagaan nito pala.
Pare, na-upload ko na. Wala ka na mapapagsiran.
Grabe. Kabuti.
Na-upload ko na. Wala ka mapapagsiran kung sa iyong account na isa.
Napakagandang gamit nito. Lihitimo, itong talagang lihitimo, masasabi ko. Lalo na pag nilagyan nyo ng langis, talagang umiiral sa kanya ang kanyang pagkabato.
Sa account mo. Sige, sige.
Grabe to. Grabe, kahit itutok ko.
Ano na lang.
Yung kanyang pinag-anuhan, bunutan, oh. Yan. Nakukulitan na siya sa atin. So yan, bro, magaling yan sa negosyo. Hindi lang po sa negosyo, kundi sa mapang-akit. Ay daig pa niyang nanggagayuma pag ang kabuti.
Siya, bahala ka dyan.
So yan, ang ating live ngayon, at sana po ako po'y kayo na po ang bahala at tayo naman ay magkakasama dito.
Bago.
Eh, kayo na ang bahala mag-share, ano? At para na rin sa mga tao na bihira pa lang o mag-uumpisa pa lang, eh, mapag-aralan nila kung papaano baga nila aalagaan itong gamit at papaano nila paiiralin. Yung tiwala, dapat hindi ka mawawala ng pag-asa kasi oras na ikaw ay nagalit sa kanila o sinisi mo sila, babagsak ka ng babagsak ng babagsak, higit pa sa pagbagsak. Kaya mahirap manisi ng mga gamit. Lalo ng Panginoon Diyos, pag sinisi nyo talaga mahirap. Lalong napakahirap umangat. Sasabihin ko talaga. Ayan, itong mga ganito, ito yung gabay ng salita ng Panginoon.
So, kung gagamitin nyo sa kabutihan ng mga ganitong gamit. Ito naman, umiiral sa gabay talaga na elemento. Ano? Yun po ang sasabihin ko sa inyo. Talagang umiiral sila sa gabay ng mga elemento. So, may mabuti at masama. Hindi maganda, may mabigat. Ayan. So, yun po. At ngayon, ay di yan lamang po ang ating na-live. Muli po ay maraming salamat. So, sa magnanais mensaherong anghel ho, sa number ko naman, kung gusto nyong puntahan ako sa number ko, 09, ano, ilista nyo rin po at para tayo nagkakausap-usap. Mas maganda yung tayo nagkakausap eh. Nang ika nga ay kung may gustong pumarine o pumunta din at makasilip. Meron kasi ako mga gamit na tago talaga at hindi nakikita pa. Ayan, 09 811 ho, 811. 09 811 61, ano to? 46 24 yun. 09 811 61 46 24. Okay, so yun. Maraming salamat sa inyo. God bless. Sa mga kaibigan ko dyan, sa mga taga Batangas, taga Manila, dito sa Victoria, dito sa Pinamalayan, sa San Man Sulok dito, sa mga taga Malay, taga Laguna, taga Roxas. Ayan po, shout out sa lahat ng mga antingero dyan at manggagamot. Sa lahat-lahat sa inyo. Okay, ma-shout out muna tayo ng konting saglit sa mga lugar-lugar, ano, dito sa Calapan, sa Guinobatan. Mapagpalang kuan sa inyong lahat, hapon. Mga taga Batangas, yan. Bako, sa Bako, yan. Mga taga Bako. Ay.
Hello.
Tingnan na rin. Yan, maganda. Ano ga? Ay, maganda to. Magkano ari?
On. Sinusuot sa akin. Sinuot ko kay tatay yan. At saka kay tatay.
Tingnan yung isang yan. Ang ganda ah. Baliktaran, tanso. Parehas. Ah, ang ganda. So yan po, maraming salamat sa mga taga Cavite. Yan. Saan pa ba? Marami pang lugar na umaabot tayo eh. Sa Bulalakaw, yan, sa Bulalakaw. Abot tayo dyan. Saan pa ba tayo umaabot?
Sa mga taga Iloilo, Cotabato, abot din tayo dyan. Mindanao, abot din tayo. Mindanao, kilala, kilala tayo dyan. Kaya huwag kayong matakot, maipadala sa inyo.
Gamitin niyo yung ano,
May takot kasi kami, tayong lahat naman may takot sa Panginoon. Yan o, yung kabibi. Grabe yan. No?
Ihalo mo yan
Saan pa ba?
yung
Iloilo, saan pa ba? Visayas.
Oo, yung
So yan po. Sa Bulacan, ayan, sa mga taga Bulacan. Mga taga Bulacan po, shout out sa inyong lahat-lahat diyan. Sa lahat-lahat po ng mga kasamahan sa spiritual, God bless. Dito po sa amin sa Pale, sa taga Mindoro, sa buong Oriental Mindoro. At sa Mindoro Occidental. Ayan. Okay, salamat. Maraming salamat po. Kung mayroon man akong hindi pa nabati dito sa lugar na ito, yan, sa lugar sa Kalawang, saan man umaabot tayo dyan. So maraming salamat po sa mga nag-share, ano, kung sakali. Kasi pag na-share po natin ito, kumakalat po ang ating video. Ay ngayon pag wala po tayong share, kasi hindi naman tayo sikat dito sa YouTube, talagang wala tayong views dito. Kasi na-views lang akin hanggang 200. Eh, pero ako naman, ito, talagang tuloy pa rin at hindi naman ako sumusuko. Hamon yan eh.
Batang hindi pa ako.